Guys, kahit hindi ito kompleto ang sahog, ay nako, mapagmamalaki ko na napakayami nitong aking niluto para sa aking hapunan sa gabing ito. Ako ay nagluto ng napaka-espesyal at walang ganong sahog. <laughs> Ang kalderetang manok. Wow! Parating kasi yung kapatid ko ngayon kaya pinagluto ko siya. Kaya ito lang ang nakayanan ko na lutuin sa gabing ito. Hello guys, kain po tayo sa ating hapunan for today. Nagluto po ako ng simpleng kalderetang manok. Sinimplihan ko lang itong pagluto nito dahil wala tayong budget. Para maiba naman ang aking pagkain ko at niluto ko ngayong gabi. O, di ba? Ang konting rice. Wow, the best ito. Ay, nako. Sa amoy pa lang talagang susuko ka na talaga, guys. At at ikay talagang uh, sabi ng ulam sa iyo, oh, kainin mo na ako. Halika na. Alam ko na gutom ka na, di ba? <laughs> Thank you for watching. Ingat po parati. Bye!